Ba't ano nangyari dyan sa kamay mo?
Mga gout.
Ha?
Nanigas na.
Oo. Tara, saan punta mo?
Uwi na?
Uwi ka na?
Oo.
Tara, sabay ka na, hatid na kita.
Tara.
Ang haba na ng buhok mo, gusto mo, gupitan kita.
Sige.
Ha?
Wala pambayad.
Ha?
Wala pambayad.
Eh di, lilibre na lang kita ng gupit.
Salamat.
Sige, tara, gupitan muna kita.
Oo.
Bago kita hatid sa inyo. Yun o.
Wala eh.
Ayan, gugupitan natin yung ating kaibigan. Kasi masyado nang mahabang buhok eh. Oh. Oh. Kung sino naman po nakakilala sa kanya, ay ito po yung ating kaibigan na nagtataho. Ba't ano nangyari dyan sa kamay mo?
Wala na. Mga gout.
Ha?
Nanigas na.
Oo. Oh, dati din naman ganyan ha. Ano nagtitinda ka?
Oo. <laughs>
Kakain mo siguro ng taho yan ay, oh.
Hindi. Mga ano, mga bawal lahat ng mga karne.
Oo. Oo. Pati yung paa mo, pumuputok yung kuwan ano. Grabe ah.
Mga gout.
Ano yun, dahil saan ba yun?
Uric.
Uric? Grabe ano. Delikado talaga pagka hindi ka nakapagpa-check up eh, no? Gugupitan ko ng ating kaibigan kasi masyado nang mahaba yung buhok.
Oo.
Ayan guys, sa mga nakakakilala sa ating kaibigan, eh, baka meron
Mga pumutok.
Pumutok yung ugat mo dyan?
Hindi.
kayong may tutulong.
Yung mga bilog-bilog na yan.
Baka meron kayong may tutulong sa kanya.
Pumuputok pa.
Alam mo bang may nag-message sa akin na ikaw daw ay gupitan ko?
Oo.
Dahil nung panahon na may nag-viral akong video, yung si Shane, may nag-message sa akin na kung pwede daw gupitan kita. Kaya inisip ko, sino ka kayo ka akong magtataho na yun? Ay alam ko, ikaw lang ang nakikita ko lagi nagtataho na nagkaganto nga.
Oo.
Tapos mahaba yung buhok mo. Ay kaya tama-tama yung pagkakita ko sa iyo kanina, papunta ako rito eh, nakita kita dyan sa daan eh. Ayan. Ikaw pala yung nag-message sa akin. Salamat pala sa iyo. Okay. Shout out nga pala po sa kanya, yung nag-message para kay, anong pangalan mo?
Mark. Mark.
Kay Mark, para gupitan. Ito, gugupitan ko na siya para sa'yo. Oh, kasi nalimutan ko na yung pangalan niya, yung nag-message sa akin eh. Pero check-checkin ko rin siya mamaya. Ah, titingnan ko doon sa message niya. Ata, gugupitan ko na para makauwi na itong ating kaibigan na si Mark.
Pupogi na si Kuya. Nagkakaroon ka ng video. Kung meron, hindi namin alam. Pero pag nakita natin,
Nakita doon sa tulay. Nakapagtinda. At sa paa. Pumuputok yung...
Pakiramdam mo yan. Kasi maraming nabawas sa buhok mo. Nakakahingi ka ba ng tulong dyan sa ating munisipyo?
Hirap maglakad kasi nahirapan ako maglakad dyan.
Oh. Ha?
Maraming kailangan papel.
Ah. Oo. Di ba yun sa inyo sakop ng Limay?
Oo, oh, sakop.
Pero dito ka naka-rehistro sa Limay.
Restro. Oo.
Ah, okay. Paano hindi ka nakakahingi ng kon dito sa center natin?
Nakakahingi. Kaya lang eh, ano, kung kailan sila magbigay ng gamot na yun, balik-balik ka.
Mm.
Punta ka lang sa center na, kukunin mo yung ano mo, papel mo, babalik ka naman sa kanila.
Oo.
Pamasahe din.
Oo, pamasahe, ano.
Oo.
Yan ang mahirap yung kon eh. Siyempre, kung katulad niyan. Katulad niyan, wala ka namang hanap buhay na ngayon.
Pagdating, wala.
Hindi
Sinasabi ko rin sa kanila naman,
katulad dun, may hanap buhay ka. Hmm. Pati kita namin sa kon mo eh.
tumutulong lang sa akin dyan si Consan Tulfo.
Hayaan mo dyan, pagka kung sino man makapanood sa video mo, malay mo, may mga taong magbigay konting tulong sa'yo. Malaking bagay yun. Pambili mo na lang gamot mo. May magmagandang loob sa'yo na bigyan ka ng pambili mo ng gamot. Nung nakaraan ka pa gusto kitang gupitan, eh, kaya lang di kita nga matsimpuhan. May nagsabi nga sa akin, may nag-message sa akin dati na gupitan niya raw kita.
Oo.
Alam ko lang na magtataho, ikaw ngayon na nagtataho na dahil wala namang iba akong alam na katulad mo na yung iba tumigil na nga.
Oo.
Siyempre, sa tagal mo na rin nagtataho dito sa Limay, no?
Marami.
Isipin mo, may nagmamagandang loob sa'yo na kung pwede kitang gupitan daw kasi dahil sa haba ng buhok mo. Kaya sabi ko, makikita din kita kako, machitsimpuhan din kita kako para gupitan kita. Kaya tamang-tama nung nakita kita kanina eh. Kaya nga sa pamamagitan lang ng paggugupit, makatulong ako, may makakita sa iyo, may makapanood sa video mo, eh, may magmagandang loob, eh ako isa na ako sa matutuwa, no? Dahil sa pamamagitan ng paggugupit ko sa iyo, eh, may nakapanood. Kaya magpapasalamat na agad ako sa kanila.
Baka hindi ka makilala sa inyo pag uwi mo. Kaya mo, baka dumating ang time eh, babalikan kita. Kahit pa paano eh, makapagbigay tulong sa'yo. Ayos na.
Kung kumikita na kami ng malaki pa,
O, di ba? Ha?
kung kumikita na tayo, ba, talagang hindi tayo ano, magkakaisyan.
Ha? Kung malaki na nga lang yung channel ko, eh, di sana walang ka problema-problema. Matutulungan kita sa kahit sa paggamot-gamot mo na yan. Kaya lang, maliit pa yung channel natin eh.
Income na malaki.
Ganyan mo lang. Ayan, mamasahin na natin ating kaibigan si Mark. Para makauwi na rin siya. Ayan, Mark. Okay na. O, ito. O, ayan, ibibigay ko kay Mark, oh. O, ito, para sa'yo, Mark, to. Kasyang-kasya sa ito, oh. Diskarteng barbero. Oh. Kaya, sukatin mo. O, pagpasensyahan mo na yan. Sige, sukatin mo. Suot mo.
Ay, ayos yan.
Oh.
Kilala mo ba yan? <laughs>
Ayan. Yan yung bigay ko sa'yo. Pasensya ka na dyan.
Salamat.
Oh, ayan na. Sakto-sakto lang sa'yo yan.
No. Kurt, ikot kang ganun. Paikutan mo siya.
Oh. Ayan. Oh, ito yung regalo ko kay Mark. Pagpasensya mo na dyan, Mark. Yan lang yung nakayanan ko pa. Hayaan mo sa susunod, baka hindi lang yan mabigay ko sa'yo. Oh. Sa mga gusto pong tumulong dito kay Mark, at sa nakakilala po sa kanya dito sa Limay. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa Inyong panonood at sa walang sawang pagsuporta sa aking channel, Diskarteng Barbero po. Yan.
Salamat po kahit wala pa po kahit pa paano tulong sa akin. Sa mga tumutulong na ibang tao sa akin. Yun lang po.
Yan. Nagpapasalamat po ayan. Sa mga gusto pa daw tumulong kay Mark, eh, pwede niyo naman po siyang kontakin o puntahan. Nandiyan lang po siya, ang bahay po niya sa Sagay. Ayan guys, maraming maraming salamat po. Like and share lang po. Diskarteng Barbero. Bye-bye. Yan, ihatid ko muna si Mark. Tara na, halika. Dito ka lang. Ayan, dito lang yung bahay mo. Apat. Gawa na to. Oh, pagpasensya mo na to. Ha? Kasi medyo mahina pa yung ating channel eh. Kaya mo, pagka okay na yung channel ko, matutulungan kita. Kaya pagpasensya mo na yan ha. Sige. Ingat ka. Kaya mo, next time, babalikan kita dyan.
Salamat.
Sige, Mark. Ingat.